Yes, good day mga boss. Ito yung huling update natin dito sa Tiaong Interchange. At meron tayong isusunod na i-update ngayon. Katabi lang ito nitong Tiaong Interchange diyan sa may una-unahan diyan. Meron diyang rotonda na kasama nitong SLEX TR4 at yun ang ating pupuntahan. Isasama na natin lahat itong palibot nitong Tiaong Interchange. Yes, good day mga boss. Ito po ang Tiaong Interchange. At ito yung ating i-update ngayon. Paliliparan natin ito ng drone, itong palibot nitong Tiaong Interchange. At mararating natin itong i-update natin, yung itinatampok natin ngayon sa video ito. Itong rotonda dito. Gawa ng yang rotonda na yan, ang pakinabang niyan ay yan yung kanyang pinaka karugtong ng exit. Dito yung kanyang exit o kanyang toll gate diyan. So diyan magpapalitan ng mga sasakyan na galing ng north at south kung saan mo gustong pumunta sa expressway pa Manila o pa Tiaong Quezon. So ito yon circle na to. Makikita niyo yan sa ating actual na video. At palilibutan natin yan ng palipad ng drone dito, dito, dito at saka dito. At ang ating kanan naman, yung papunta dito, may update tayo niyan. Puntahan niyo na rin lang po. Yan ang papunta ng Package D sa Candelaria, Quezon. At ito naman sa kaliwa natin, ay yan ang papunta ng San Pablo Interchange, dire-diretso yan ng Makban Interchange hanggang sa Santo Tomas, Batangas. At lagi nating sinasama sa ating landmark ay ang Mount Banahaw. Malapit po tayo sa Mount Banahaw. Para po yan sa mga taga Malayo at kapalibot bayan nitong Quezon Province, para malaman nyo saktong location nitong SLEX TR4 dito sa Quezon Province. Papunta lamang po yan ng Lucena City. Yung expressway niya, medyo mahaba-haba na talaga yan. So ito po yung ating update. Panoorin nyo po mga boss. Okay mga boss, nakaharap po ang drone natin sa direksyon na papunta ng Candelaria, Quezon. At kung mapapansin nyo nga po diyan sa baba, ayan na po yung natapos dito sa Tiaong Interchange. Meron tayong huling upload nito kahapon lang. Ay sinama ko na din lang to para mapanood nyo ng buo ang ating video dito sa Tiaong Interchange. Gawa ng kung ito ay sinama ko do sa una kong video ay medyo ma out of topic tayo. Kaya ngayon, itong video na to ay pag-iisahin na natin para mapanood nyo siya ng buo. At diyan, yung natatanaw nyo sa may kanan na yan, yan yung sa may papunta ng Package D o sa may Candelaria, Quezon. At tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Dolores, Quezon o diyan sa may Mount Banahaw. Hindi lang natin masyado makita yung Mount Banahaw gawa ng medyo maulap pa, gawa ng umaga yan nung kinuna natin. Kaya hindi pa natin makita ang Mount Banahaw. Tapos habang tayo ay tumutulak papunta sa direksyon na yon, papunta ng Dolores, ay papaling naman tayo dito sa may pakaliwa at makikita natin ang direksyon ng papunta ng San Pablo, Laguna. At yung natatanaw nyo yan, ayan na po yung subdivision ng Villa Escudero sa may banda-banda riyan sa may kanan. At sa may kanan pang dulo ay yan na yung Villa Escudero. At pag tayo umatras ng kaunti ay makikita na natin itong kabuuan nitong Tiaong Interchange. At panoorin nyo po yung buong video na to. Basta't yan pong pakaliwa na yan ay direksyon yan papunta ng Manila o papunta ng San Pablo Interchange.
Okay mga boss, ito po yung magiging toll gate nitong SLEX TR4 Tiaong Interchange, yung nagkukulay gray na yan sa baba. At habang binabaybay patagilid ng ating drone itong exit na ito, ay unti-unti nyong makikita ang rotonda, yung sa may una-unahan na yan. At diyan yung magiging palitan ng mga sasakyan, ng mga papasok at palabas ng toll gate. At andyan din yung pwede kang pumunta ng Tiaong at pwede ka ding pumunta ng Maynila diyan sa rotonda na yan. At yan yung pakinabang ng rotonda na karugtong nitong SLEX TR4 na sadya namang halos ito ay patapos na din. At yan yung ating nakikita sa ngayon. Marami pang gagawin diyan. At hindi lang yan ang magiging mukha niyang SLEX TR4 Tiaong Interchange niyan. Marami pang mga pagbabagong mangyayari diyan. Nga ay siyempre ngayong ina-update natin ito ay ito yung sitwasyon ngayon. At marami pa naman tayong update niyan, mga sinundan itong video ito. Panoorin nyo po mga boss, marami tayo diyan mga video tungkol dito sa SLEX TR4.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
At yan mga boss, ang ating kuha ngayon dito sa Tiaong Interchange na sadya namang napakaganda na. Ngayon lang natin ito nakunan uli ng buo. At meron nga pala tayong video nito, yung huling upload natin na minotor natin to diyan sa taas. Pinasok natin yan pero hindi tayo nakalusot gawa ng pinagbawal na ng bantay diyan sa SLEX TR4. Pero okay naman at nakunan din natin siya ng maayos kahit na putol. At panoorin nyo po yon. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Please like and share and subscribe kung bago ka pa lang sa channel na to. Salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod nating mga upload pa. At mahaba-haba pa to.